Good morning guys! Magluluto po tayo ngayon ng mais. Ito po. Kayurin ko na po yung mais. Ayan. Ginamitan ko na ng peeler para mas mabilis. Ayan na po ang ilalagay natin mamaya sa mais. Ayan, taba ng baboy. Ayan, pakukuluan po muna natin para malambot, tapos ipiprito. Samahan niyo po ako magluto. Pag nagkakayod nga pala ng mais guys, makalat oh. Ayan oh. Ayan. Matalsik-talsik pa. Ayan. Makalat oh. Mga talsik-talsik sa kung saan-saan yung mga mais. Tapusin ko lang to guys. At ayan na po guys, lahat ng nakayod kong mais. Tingnan nyo naman guys oh, kung gaano kakalat kapag nagkakayod ng mais oh. Hmm, ganyan, tumatalsik-talsik. Tapos, eto na po yung taba ng baboy. Tumatalsik. Guys, habang nakasalang yung ano ko doon, yung baboy, kukuha muna ako ng malunggay. Ayan. Ayan lang naman po yung malunggay. Kukuha na po tayo malunggay. Ito po yung malunggay. At ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung likod ng bahay namin. Ayan oh. Ang ganda ng panahon ngayon guys oh. Maaraw. Tapos yung langit kulay blue. Oh. Ayan, ayan ang likod ng bahay namin. At ayan ang dragon fruit ko. Wala siyang bunga ngayon. Ayan.
At ayun nga pala yung malaking gabi guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Samahan nyo na po ako magluto. Ayan na po guys, magigisa na po tayo. Bawang, sibuyas, tsaka yung dahon po ng sibuyas, sinama ko na. Sabay-sabay na natin guys. Ayan, sabay-sabay na. Tsaka nga pala yung, yung baboy, nilagay ko lang sa gilid yung nagigisa ako. Hayaan lang po natin mag golden brown yung mga sibuyas at bawang. Pag umaamoy na po siya, pwede na po natin ilagay ang mais. Ayan po guys, oh. Ayan yung taba ng baboy na pinrito ko kanina. Ayan. Pwede na po natin ilagay ang mais. Ilagay ko na po yung mais. Haluin lang po ng haluin. Lagay po tayo ng konting asin. Lagyan natin ng nawasa water. Tapos, takpan. At ayun na po guys, habang inaantay natin yung mais na kumulo, maghihimay naman ako ng malunggay. Ayan. Ganyan lang po ako maghimay ng malunggay. Ayan. Ito yung kinukuha ko yung mga ganyan, oh. Malalambot. Ayan. Kaya yung mga malalambot lang na dahon ng malunggay yung kinukuha ko. Para kahit na ganyan yung paghihimay, pwede. Ayan, yung mga ganyan, minsan di ko na tinatanggal. Basta talbos pa lang yung malunggay. Ayan, oh. Ganyan. Lalo na pag maliliit yung dahon, guys. Pag maliliit yung dahon ng malunggay.
Guys, lagay na po natin ang malunggay. Ayan. Tapos takpan. At ayan na po guys, luto na ang ating ginisang mais. Tamang-tama po yan sa mga bata guys. May sabaw. Ayan. Tikman na natin. Guys, tikman na po natin. Manamis-namis ng sabaw niya at saka masarap. Dahil bagong pitas yung mais. Salamat sa panonood.